Patay ang isang babae matapos matrap sa nasunog na bahay sa Tondo, Maynila.
Ang biktima, sinubukan pa raw sagipin ng mga kapwa residente. Nasa frontline ng balitang yan si Hannibal Talete.
Kanya-kanyang bitbit na maisasalbang mga gamit ang mga residente ng Barangay 250 sa Tondo, Manila. Kasunod yan ng malaking sunog sa lugar kahapon. Mabilis na kumalat ang apoy dahil gawa sa light materials ang mga bahay. Ayon sa barangay, nagsimula ang apoy sa bandang gitnang bahagi ng barangay.
Kasi yung bahay na pinagmulan, wala yung mga magulang, katrabaho, mga bata lang naiwan. Hindi malaman kung naglaro yung bata ng apoy o yung sa kuryente.
Isa naman ang nasawi matapos na matrap sa nasusunog na bahay. Binalikan pa raw ng ilang residente ang biktima pero nakita nilang bumagsak na ang sahig ng ikalawang palapag ng bahay niya. Isang 22 anyos na dalaga ang namatay.
Na-suffocate pa. Yung flooring nila bumagsak, nahulog siya. Eh, nag-aapoy na ilalim. Namatay oh.
Hindi rin nakaligtas sa sunog ang bahay ng kagawad na nasa bungad lang ng barangay. Bukod sa mga bahay ng barangay 250, nadamay rin sa sunog ang ilang bahay sa barangay 260. Nasa apat na pamilya raw ang naapektuhan sa kabilang barangay.
Bale po yung area na nasunog is talagang sakop po nung kabilang barangay. Pero meron po kasi kami rin ng mga residente na doon po nakatira.
Naapula ang sunog bandang alas 4:28 ng hapon. Sa makipot na kalsada, pansamantalang nagpalipas na magdamag ang mga residenteng nasunugan. Patuloy ang investigasyon sa sanhi ng sunog at halaga ng mga nasirang ari-arian. Nagbabalita mula sa frontline, Hannibal Talete, News 5.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.